Natural air ang gamit mo, mag-i-expand ang gulong at pwedeng sumabog. Pero pag nitrogen ang gamit mo, pinapanatili nito ang cooling temperature sa loob ng gulong.
Hello guys! Meron tayo ngayong client, Chevrolet Traverse. Ang concern niya, maglo-long drive siya, kaya gusto niya magpalagay ng nitrogen sa lahat ng gulong niya. Ito nga po pala yung nitrogen machine namin. Sa pamamagitan niyan, yung ordinaryong hangin nagiging purong nitrogen. Ayan, inon lang natin, hintayin lang natin na maging ninety-nine to one hundred percent, pwede na po itong gamitin.
Guys, siya nga pala, may mga hoses na nakakabit mismo sa nitrogen machine. I-explain lang po natin kung para saan tong mga hoses na to at ano ang gamit nito. Unahin lang natin tong inlet hoses. Connected ito sa compressor na taga-generate ng hangin. Dito dumadaloy ang natural air papasok sa nitrogen machine. Ito namang isang hose na to, ito yung outlet hose. After ng manifestation ng hangin to nitrogen, dito na lalabas ang purong nitrogen. Ayan na guys, magdidrain na tayo ng hangin mula sa gulong. Siya nga pala guys, para mapabilis yung pag-drain ng hangin sa gulong, tanggalin nyo lang yung pin. So guys, ayan na, habang nag-aantay tayo na ma-drain lahat ng hangin sa gulong, explain lang natin, pag-usapan lang natin, ano nga ba ang nitrogen? Ano nga ba ang kaibahan ng normal air sa nitrogen air? Ano nga ba ang mga benefits nito? At meron bang advantages at disadvantages kung naka-nitrogen? Guys, i-explain din natin ang kaibahan ng natural air compared sa nitrogen air. Unahin na natin i-explain ang natural air. Ang natural air ay composition lamang ng seventy-eight percent nitrogen, twenty-one percent natural air, at one percent carbon dioxide. Samantala naman sa nitrogen air, ang komposisyon nito ay one hundred percent nitrogen.
Ayan guys, dahil sa tulong ng science, na-explain natin kung ano ang pagkakaiba ng natural air at nitrogen air. Ngayon naman guys, pag-usapan natin yung mga benepisyo kung ikaw ay gumagamit ng nitrogen. Ang unang benepisyo na i-discuss natin ay ang matagal magbawas ang hangin ng gulong ng mga naka-nitrogen. Bakit nga ba matagal magbawas ang hangin ng gulong? Ang paliwanag dyan, malalaki ang molecules ng nitrogen air kumpara sa normal air. Alam nyo ba, sa normal air, kada buwan ay nagbabawas ng one P S I.
Kaya kung ang mga gulong mo ay naka-nitrogen, maiiwasan ang mababang hangin sa gulong. Pag nagkaganoon, makakatipid tayo sa gas. Maiwasan din natin na mabilis masira ang gulong. At syempre, magaan sa manobela. Guys, isa ito sa pinakaimportanteng benefits na mga gumagamit ng nitrogen air sa gulong nila. Alam nyo ba na ang nitrogen air ay pinapanatili nito ang cooling temperature sa loob ng gulong? Sa mga naglo-long drive naman or like ten hours or more, alam natin na ang tire pressure ay padagdag ng padagdag sa tuwing na-expose sa mataas na temperatura. Kung natural ang natural air ang gamit mo, mag-i-expand ang gulong at pwedeng sumabog. Pero pag nitrogen ang gamit mo, pinapanatili nito ang cooling temperature sa loob ng gulong. Other benefits ng gumagamit ng mga nitrogen air, kung sakali lang na magkaroon ng puncture o tusok ang gulong nyo, pag nitrogen air ang gamit mo, dahan-dahan lang na lumalabas ang hangin mula sa gulong. Kaya nagkakaroon pa tayo ng sapat na oras para maitakbo natin sa malapit na vulcanizing shop o di kaya repair shop. Samantala, pag natural air ang gamit mo, no choice ang car owner, running flat talaga. Maaari pang masira ang gulong o di kaya ang mags. Guys, ito pa pala yung isang benepisyo ng mga gumagamit ng nitrogen air. Alam nyo ba na dahil sa nitrogen air ay naiwasan ang pagkakaroon ng kalawang sa mga metal wheel rim or mags? Alam nyo kasi na ang nitrogen ay hindi nagkakaroon ng reaksyon sa metal wheel rim. Sa kabilang banda, ang oxygen or normal air ay meron. Dahil sa moisture sa gulong, pwede itong pagmulan ng oxidation at makabuo ng mga kalawang. Nang dahil sa moisture na yon, kaya madalas masira ang tire pressure sensor or T P S.
Ngayon guys, pag-uusapan din natin ang disadvantages ng mga gumagamit ng nitrogen air sa gulong nila. Meron palang disadvantages ang paggamit ng nitrogen. Ano-ano kaya yon? Tara, talakayin natin. Guys, isa sa disadvantages ang paggamit ng nitrogen ay may bayad. Tama guys, may bayad nga ang pagpapalagay ng nitrogen. Samantala sa natural air ay voluntary lang na magbibigay ka ng barya sa mga vulcanizing shop o kaya gas station. Samantala sa nitrogen, minsan meron pa silang required amount. Mandatory talaga na kailangan mong magbayad pag nagpalagay ka ng nitrogen. Guys, isa pa sa disadvantages ng mga gumagamit ng nitrogen, alam mo ba na once na nitrogen na ang gamit ng gulong mo, i-required ka na na nitrogen ang gamitin dahil kung paglalagyan mo ng ordinaryong hangin, mawawala na ang benefits nito bilang nitrogen air. Guys, ito pa yung isang disadvantages ng mga gumagamit ng nitrogen machine. Hindi lahat ng vulcanizing shop at car repair shop ay may nitrogen machine. Karamihan sa mga malaking shop at tire dealers lang ito available. Guys, maraming maraming salamat sa lahat ng subscriber ko. Sa mga hindi ko pa subscriber, pa-subscribe naman po ako, pa-like at pa-share naman po. Ngayon guys, ako naman ang manghihingi ng opinion sa inyo. Kayo ba guys, ano ang masasabi nyo sa pagkakaiba ng compressed air at compressed nitrogen air? Doon naman sa mga gumagamit na ng compressed nitrogen air, totoo nga bang epektibo ito? Guys, pa-share naman ako ng mga opinion nyo dyan. Iwan nyo na lang po dyan sa comment section. At this point, tapos na natin malagyan ng nitrogen ang mga gulong ni client. Kaya paalis na po siya. Guys, abang-abang lang sa mga next upload ko. Maraming maraming salamat.